Hey guys, kung gusto mo maglaro ng Genshin Impact at 4,000 lang ang budget nyo, isa itong si Infinix Hot 30i sa pinakasulit na mabibili nyo. Yes guys, naka lowest graphics nga lang siya at 30 FPS lang yung gameplay niya dito. Pero magre-reklamo pa ba tayo? Dahil 4 lang naman yung kanyang SRP. Tapos kahit pa paano playable naman ang Genshin Impact dito. Nasa around 20GB guys ang storage ng game na to. Hindi naman yung problema dahil nga naka 128 na storage naman siya. At na-install ko guys yung mga game na to at hindi pa rin mapupuno yung storage niya. At lahat ng games na yan guys is downloaded lahat ng mga resources nila. Nakita ko lang din guys na may nagko-comment sa nakaraang video ko na hindi daw matatawag na gaming phone si Hot 30i dahil mahina lang daw siya. Isa lang naman ang ibig sabihin ko dyan, kaya ako tinawag na gaming phone si Infinix Hot 30i. Dahil just imagine para sa may ganyang presyo niya, eh talo pa rin yung maraming smartphone sa halagang 10,000 ngayon. Pero kung Unisoc T606 na yung nakalagay sa mga smartphone sa halagang 7,000 pataas, hindi ko sila matatawag na gaming phone dahil masyado silang mahal. Kumbaga guys, kung yung processor is masyadong malakas para sa may presyo niya, I think okay na okay na yon. Actually guys, si Realme C35 last year is naka Unisoc T606 siya na processor na halos parehas nga lang na Unisoc T606. Ang problema is 8.5 yung SRP niya. Kumbaga yung CPU ng Hot 30i ngayon, eh halos parang G85 yan. Katulad na sa Tecno Spark 10 Pro ngayon. Pero syempre mas mataas na yung RAM saka storage nun. Dahil yung gameplay niya sa may Genshin Impact ngayon, eh parang yan lang din guys ang performance ng mga naka G85 na mga smartphone ngayon. Sa Tower of Fantasy guys, syempre lowest graphics lang siya ulit dito. May ilang frame drop ako na encounter sa kanya. Pero pwede na siyang pagtiyagaan, considering nga sa may presyo niya. Playable naman siya kahit papano, lalo kung gusto mo talaga ang game na to. Pero hindi nga lang talaga siya sobrang smooth at sobrang detailed. Kahit mga smartphone na meron G88 saka mga naka G96 na mga processor, eh medyo hirap pa rin sa game na to. Lalo dito guys sa may Mir 4, wag na kayo mag-aksaya ng internet at oras dito. Dahil sobrang lag niya, di siya playable guys kahit sa may medium graphics niya.
Pero syempre kung Mobile Legends lang naman saka sa Call of Duty Mobile, wala naman kayong magiging issue sa kanya. High graphics naman siya at naka-high na frame rate dito. Single speaker lang siya guys na meron 6.56 inches na IPS LCD display na meron 90 Hz sa refresh rate nga. 720p yung kanyang resolution, 5000 mAh na battery, at meron siyang 18 watts sa charger. Sa mga balak din pala guys bumili ng Smart 7 at Spark Go, wag na yun guys. Di halos kulang 1K nga lang yung difference nila sa may SRP dito sa may Hot 30i, pero mas sulit na nga yung dadagdag yung presyo sa kanya. Di naka 464 nga sila, pero hindi naman sila naka 90 Hz. Naka 10 watts lang yung charger nila. Tapos mahina pa yung CPU. Kahit pang Facebook at Messenger guys, siguradong mabagal yan. Yun din guys ang advantage ng magagandang CPU sa mga smartphone. Dahil kahit sa Messenger at sa ibang mga application is mabilis sila mag-open saka mabilis silang gamitin. Kaya kung 4,000 guys ang budget nyo sa smartphone ngayon, itong si Infinix Hot 30i ang pinakasulit na mabibili nyo ngayon. Mataas nga yung kanyang storage, maganda rin yung kanyang design, maganda rin yung kanyang display, mabilis pa siyang mag-charge guys, na hindi mo nga makukuha sa ibang smartphone ngayon na mga mas mahal pa dito. Palik na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.